So yun guys, napakadilim niya pag E I S. So hindi ko maintindihan bakit anong ibig sabihin ng E I S. So paki-comment down below kung anong ibig sabihin ng E I S. Napakapang, hindi ko alam kung anong ibig sabihin nun guys. So bigyan nyo nga ako ng clue kung uh, ibigyan nyo exact meaning ng E I S. E I S. Hindi ko maintindihan kung ano yung E I S na iyon. So kaya pala E I S kasi ang ano pala nun, napakadilim, dilim, madilim pala yun. So ngayon ko lang nalaman na napakadilim para, pala. So hindi ko alam anong purpose ng E I S na yun. So kayo na magba, kayo na bahala guys. So i-comment down below nyo na lang kung ano ibig sabihin ng E I S. Kasi hindi ko talaga alam kung ano yung E I S na yan. So kayo makakapagbigay sa akin ng uh, complete information yan. Kasi hindi ko talaga alam kung ano ba talaga ang E I S na yan. So guys, uh, tulungan nyo ako pa anong anong ibig sabihin ng E I S na yan. So comment down below na kayo sa ibaba na tong video pag na ibaba na tong video. So sa ibaba comment sa comment section, i-comment nyo na lang kung ano ba ang ibig sabihin ng E I S. Hindi ko talaga alam kung ano ba E I S na yan. So guys, uh, kayo lang makakapagbigay sa akin ng tamang information, ng tamang info, kung ano ba talaga ito. Kasi hindi ko talaga alam kung ano ba talaga ito. Ay, hindi ko talaga siya alam. So, kayo na lang magbibigay, alam niyo na lang sa akin kasi hindi ko talaga alam kung ano ba talaga yung E I S na yan. Kasi ano eh, ngayon ko lang kasi nalaman yung E I S na yan. Kasi dati, hindi ko, wala naman ng ganyang E I S, E I S na yun. So, ngayon ko lang nalaman dito sa tablet na meron palang E I S. Hindi ko alam kung ano yung E I S na yun. So, kayo na lang makakapagbigay sa akin ng tamang info kung para, kung ano ba, saan ba ginagamit yan, yung E I S. Hindi ko talaga alam. Ngayon ko lang talaga nalaman yan. As in, ngayon ko lang nalaman. Kasi nagtataka ako, kaya pala dumidilim. Kaya pala madilim yung mukha ko. <laughs> Napakadilim. So, guys, basta bigyan niya lang kung ano ba yung E I S na yan. Hindi ko talaga alam kung ano yung E I S na yan. So, kailan talaga makakapagbigay sa akin ng exact, exact meaning niyan. Kasi hindi ko alam eh. Makabigyan na lang ng exact meaning mga kay, mga lods. Mga kalods natin dyan, mga, mga kaibigan natin dyan na vlogger din. So, ayan, ah, uh, patu, pwedeng, ano, makikitulong naman dito kung ano yung sabihin ng E I S. Kasi hindi ko talaga alam yung E I S na yan. Ngayon ko lang talaga nalaman kung ano yung E I S na iyan. So, Ngayon ko lang talaga siya nalaman, hindi ko alam kung ano ba talaga ibig sabihin yan. So, kailan talaga makakapagbigay alam kung ano yan. Kung ano pa man. O siya, ayun, maraming salamat, Lord, sa mga makakapanood na ito. May love shoutout sa inyo, hindi ko man kayo may isa-isa. Pero may love shoutout, maraming, maraming salamat sa inyo. So, ayan, hanggang dito na lang. Paalam. Bye-bye.